Kuha ang video na ito sa Bypass Road sa Urdaneta City, Pangasinan, kung saan makikita ang mga motorcycle rider na tila nasa drag racing. Ang rider na ito, nakadapa na sa kanyang motorsiklo habang nagpapatakbo ng matulin. Wala ring suot na helmet at wala pang proper gear. Mariin itong kinukundina ng kapulisan ng Urdaneta City Police Station. Ayon sa pulisya, ang ganitong aktibidad ay mahigpit na ipinagbabawal sa syudad, lalong-lalo na sa mga pampublikong kalsada gaya ng Bypass Road, dahil delikado umano ito hindi lamang sa mga rider kundi pati na rin sa mga motorista at pedestrian. Kamakailan lang, ilang mga motorista ang pinaghuhuli ng mga kapulisan ng Urdaneta City dahil sa reckless driving. May mga tinikitan at inimpound ang mga motorsiklo dahil kulang o wala umanong maipakitang dokumento.
Ang ticket niya is reckless driving, tapos O R C R not carried, wala din silang helmet. Kita nyo naman sa video, hindi sila nag-helmet. Eh, kung kayo yung nadisgrasya doon, eh, patay din kayo kasi wala silang helmet. Wala din silang visibility vest. For the information po lahat, patuloy pa rin po nating pinapatupad yung provincial ordinance na wearing of visibility vest tuwing six P M ng gabi hanggang six A M ng umaga. So yun po yung mga naitiket doon sa mga na-impound nating sasakyan. At para po sa information ng lahat, yung mga nagda-drag racing po dito sa bayan natin sa Urdaneta, mostly po hindi taga dito sa amin sa Urdaneta.
Dayo po, ma'am.
Dayo po.
Patuloy naman umano ang pagroronda at mahigpit na pagbabantay ng mga kapulisan sa lugar. Nakikipag-ugnayan din daw ang himpilan sa mga barangay officials ng mga barangay na sakop ng Bypass Road upang matiyak ang seguridad sa lugar at tuluyang mapuksa ang illegal drag racing. Muli namang nanawagan ang pulisya sa mga motorista na wag nang sumubok ng ganitong aktibidad at sumunod sa batas trapiko. Hinikayat din nila ang publiko na makiisa at agad i-report sa himpilan kapag may mga namataang nagsasagawa ng illegal drag racing.
Yun nga po, paulit-ulit po namin sinasabi, ang laki-laki pa ng marka sa bypass, ang drag racing ay pinagbabawal. So itigil na ninyo yan kasi sabi nga, huwag kayong mandamay ng ibang tao. Yung panandaliang, ah, yung kasiyahan ninyo sa pagda-drag racing, kung may nadamay kayong iba, yun yung magiging sakit sa kanila. Yung pag namatay yung nabangga ninyo, magsasuffer naman yung family nila. Lalo na yung mga ibang nagda-drag racing, na-observe namin mga kabataan. Kawawa naman yung mga magulang ninyo na silang magsasuffer ng recklessness ninyo. Kumbaga, ah, thrill-thrill, yun yung tawag kasi nila, eh, thrill-thrill. Hindi nila alam yung kahihinatnan nung ginagawa nila.
Lester Narag, Balitang Solid North.